Ito po yung mga alaga kong pabo. Ang mga sisiw talaga nagkakaroon ng bulutong habang maliit pa, kaya kailangan gamutin kung hindi mamamatay sila. Halos lahat silang apat ay may bulutong. Kaya napakahirap magpalaki ng pabo, lalo na kung sisiw pa. Pero kapag lumaki na sila, malakas na rin ang resistensya, mas madali nang alagaan. Pero kapag gantong maliliit pa, napakahirap. Kailangan nila laging gamutin. Ayan po, ang dami, di ba? Pero luto na po yung mga yan, maiitim na eh. Kusa na yung matatanggal. Napainom ko sila ng gamot. Hanggang three months silang nakakulong. At maselan nga sila, kaya dapat nakakulong lang sila. Ang nanay nila, sila yung, siya yung una kong pabababain kapag nasa three months na. Para makapangitlog uli. Pero yung mga anak, hanggang three months nandyan sila.